Alright guys, andito na naman tayo sa panibagong vlog natin. At syempre, hindi ating kotse yan. Kay Rhienskyz TV pa rin yan. At magpapalit siya ng kanyang mags dito sa ano. Tanong natin mamaya kung ano pangalan ng page niya. Tapos, i-ano natin yung kanyang page para kung saan kayo makakabili ng murang mags sa kanya. Ayan. Guys, ito yung stock mags ng Hyundai Rina. Ayan. At papalitan nila ng ito yung papalitan na yung kulay puting yon. So, check na lang natin mamaya kung ano yung kalalabasan ng coaching to. Kung bagay, dapat ang kukunin niya sana yung Evo na kulay black, pero mas napili na lang ni Rhiensky yan na kulay white na lang ang ilalagay. Alright guys, yan pinaka bagong mags ni Rhienskyz TV yan. Nagpalit na siya ng mags. So, bago lahat. Di sa ano niya, sa bolt. So, eto na yung pinaka sa harapan niya. So, okay pa yung shock niya. Ayan, kaya tignan. Yeah. Ayan oh. Ayos. <laughs>
Hintay ka ba? Wala na! It's a prank!